Aray. Aray.
Oh, tatanggalin mo na. Sige, tanggal, pagpag. Lahat ng mga sakit, tanggal. Sige, ganyan, kulang ko. Sige, pagpag.
Aray ko, aray ko.
Pagagalingin o papatayin?
Oo, aray ko, aray ko.
Sumumbat ka, paglaingin o patayin?
Aray ko.
Pagagalingin, papatayin?
Aray ko.
Ha?
Aray ko.
Inigsa, igsak, igmak, tumaor, mautam. Maligas at hindi makakilos ang espiritu na
Aray ko.
Nandurugin ng Ama ang makapangyarihan at abrakatar parmatar sidarom.
Aray ko.
Orasyon lamang sa orasyon. Mangkukulam.
Aray ko, aray ko.
Agasam mo raw, sige.
Aray ko.
Agasam mo.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Apay kasta, ania basol na?
Aray ko.
Ania basol na?
Aray ko, aray ko.
Agasam, mga puro aray.
Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko.
Oo, magpaikit, hindi kasasangit, hindi ko mangkukulam.
Aray ko.
Akin na tama gamit ang kulam mo, eh.
Ito ata, trip-trip at sursuro.
Aray ko.
Manmano lamang nga, nga napudno. Sige.
Aray ko. Aray ko.
Apay kasta, ania basol na? Ha? Ania basol na?
Aray! Aray! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Ania basol na?
Aray ko! Aray ko!
Ha?
Aray ko! Aray ko!
Kukulamin pa, hindi na?
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Sika met la nagaramid iti tatang na? Sika no sabali?
Aray ko!
Sika no saan? Agkadua kayo, ay? Sabali met lang ti nagkulam.
Aray ko, aray ko.
Ubing no baket ti nakaramid ditoy?
Aray ko.
Ubing, baket?
Aray. Aray ko! Aray! Aray ko!
Ubing, baket?
Aray ko!
Tukkolek na kita. Ania?
Aray ko! Aray ko!
Oh, di ba kay, kasta ti kayat mo, labanan ti kayat mo.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Pinatayan ti kayat mo, katam.
Aray ko, aray ko, Diyos ko.
Ania kayat mo, pinatayan? Ha? Agsubli pay sana. Apay kasta, ania basol na? Ania traso na?
Aray ko.
Umapal ka? Adda apal mo? Kagurgura, ania, kursunada?
Kagurgura, kagurgura.
Ania naggura?
Nagurama ako, ako.
Ang kagarguran.
Anya ti naguram kanya na? Nagsasawa na ka, no natangsit, whatever.
Natangsit, natangsit.
Basa ka kay.
Natangsit, natangsit.
Ako pa ba ka? Ito yung pinagsawa na ka, patay. Pinagsawa na ka?
Nagsasawa na iti, iti.
Ano malamlamot? Sika kinulam mo. Mano pinatay mo nga radain? Kaya mo, isaruno ko di mangkulam? Madi mo nga nakasurat di Biblia, Exodo 22, verse 18, patayin ang mga mangkukulam. Ha? Madi mo? Once nga matiliw ka, dagiti manggagamot, albularyo nga kumbate, ay maaari ka namin patayin kung hindi ka titigil sa ginagawa mo. Mano napatay mo? Ay, talagang ulbod kayo nga talaga, no? Tanong mo, tanong makaligtas kayo nga awan. Amin nga matiliw ko tayo, patay ay. <laughs> Awan, ligtas tayo, patay kami tayo, eh. Patay mamin ka pala,
Damagi man, no, bakit yun, no, ka daw, eh?
Bakit, no, ubing ka? Mano tawen mo? Ubing ka pa, yung susuro. Mano tawen mo? Tawen, ti
50 plus, 50.
Ha?
Aray ko!
52?
Ay.
Sige, patay. Kapanya ti saludsod mo na, ano? Ania ti mapalayo nga kulkulam kayo, pagragsakan niyo? Ania ngarud ti kayo? Napay nga kulkulam kayo? Nawagan pa niya rason niyo. Ania ti rason?
Galit.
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 Galit, aray.
Dahil sa galit, kaya mo nagawang kulamin.
Oo.
Sa makatuwid, papatayin mo ito. Papatayin mo. Talagang ulbod ka kay. Siyempre, inutaw, no agpaagas, dahil ito, yung agpaagas, ngem nakita ko, may katagtugaw ka. No kita di tao, mabasa ko, dakarkaman. So, pagtugaw ka na, doon lang ipakita. Sige, kita. Kata maming kabil mo.
Kabagyan mi lang.
Kabagyan ta ka? Awan sabsabalay. Anti na ka?
Sika mo lang tumira kini tatang na? Sika? Ah, talaga nagulbot ka. Ay, talagang matay ka talaga naman. Ya. Naggarit na si tingkit mo. Ha? Naggarit na si tingkit mo. Kita na, ito naman. Nakaisina kaya espiritu. Katag ta ulom, regalo ko ni Satanas. Namatay ka nga mangkukulam, bagi na ka ni Satanas. Diyan ti labanan na dyan eh. Sige, kataw, kabagyan. Wanan da pay. Karkanalakam lang ato, ta pinakam mo, ta ininom mo. Nya. Ah, palipad hangin, dasa. Bata patingin pa, tagkapatak. Kataw! Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, kung iyong ipaintulot na mapuksa o mapatay ang masamang espiritu o mangkukulam nito sa ngalan ni Yahweh, tinatawag ko ang orasyon na ito upang paganahin at patayin ang mangkukulam na ito. Son en pratis akmek atal. Son en pratis akmek atal. Son en pratis akmek atal. Pamatay sa kulam barang, masamang espiritu, demonyo. Sabay. O, tuluyan kan. Oo. Bilang ka ti aldaw mo. Puro ako puso. Pataas-taas ang orasyon, pamatay, ritual. Nya. Walang espada dagiti na. Natayan, kakadua, ang espiritu, nga mandirigma. Hindi mo impyerno. Balik. Oh, dali natin to. Yan na namin.